Marami na po akong church na napuntahan, small church, big church, at nararamdaman ko rin po yung caring nila. Ang tanong ko po, paano niyo po mapapatunayan na ang lahat ng pastor sa buong mundo ay mali ang itinuturo na magiging dahilan upang mapunta silang lahat na pastor ng mga born again sa dagat-dagatang apoy? Kung hindi po ba sila lilipat kahit mabuti po ang kanilang budi, kahit narinig nila ang inyong turo, ay mapapa-impyerno ba sila? Yun po yung una.
Malay ko kung ano nasa kalooban nila. Pero isang bagay ang natitiyak ko, maraming pastor, bulaang pastor, ministro ni Satanas. Hindi ko paghatol yon. Ulat yon ng Biblia. O, hindi ko hatol yon, salita ng Biblia yon. Eh sino ba yung hindi sumusunod sa Diyos? Sino ba yon? Yung mga mangangaral na nangangaral, hindi naman yung sa Diyos ang ipinangangaral, dinadagdagan, binabawasan. Imo-modify ko ba yung sinabi ni Kristo? Papalitawin ko, uy, nangangaral naman yan eh, maliligtas din yan. Mali naman yun. Hindi naman hustisya yun. Kung tayo mananampalataya ng Biblia, kung ano yung nasa Biblia, yun ang tanggapin natin. Hindi dahil sa hinahatulan natin ng sino man, kasi hindi naman natin alam ang puso ng sino man. Pero pagka ikaw, napahanay ka dyan sa mga ganyang manluloko, magdarayang mga manggagawa, mga bulaang apostol, mga sinungaling, eh paano ba sasabihin mo rito sa kay Quiboloy? Eh hindi ba sinungaling yan? Napakalaking kasinungalingan. Nakausap ko ang Diyos. Ang dapat eh kang maging presidente eh si Gibo. Si Gibo. Eh kalabas-labas talo si Gibo. Eh di nanloloko ito, dinadahilan ng Diyos. Kung totoo ang Diyos ang may sabi sa iyo niyan, bakit hindi nanalo si Gibo? O pakinggan mo ha, hindi panloloko sa kapwa yan.
Tonight, be known unto all Filipinos that the Almighty Father has appointed a president for this nation. He is no other than Gilbert Gibo Teodoro.
Ang panloloko yan. Eh, sa umpisa pa lang, mahahatulan mo ng nanloloko eh. The Almighty Father has appointed a president for this nation. Ang presidente ng Pilipinas hindi ina-appoint ng Diyos. Ibinoboto ng mga tao. O, eh, yun pa lang eh, sira na yan eh. O ngayon, sasabihin mo ba ngayon? Eh dahil, o yan, si Quiboloy, maliligtas yan. Eh pag sinabi ko maliligtas yan, eh manloloko yan eh. Naintindihan mo ibig ko sabihin, kapatid?
Opo.
Pag alam mong manloloko, huwag mo sasabihin maliligtas. Masama yun. And caring naman sila eh. Ano sila, mapagmahal sila kapwa. Sa ano yun? Ano yun? Hipokrasiya yun. Pagpapaimbabaw, hindi tunay na totoo yun. 16:15 ng Lucas.
At sinabi niya sa kanila, "Kayo ang nag-aaring ganap sa inyong sarili sa paningin ng mga tao. Datapwat nakikilala ng Diyos ang inyong mga puso, sapagkat ang dinadakila ng mga tao ay kasuklam-suklam sa paningin ng Diyos."
O, eh, kahit dinadakila ka dahil kunyari nagpapakita ka, mahal mo ang mga tao, pero niloloko mo naman. Bakit? Eh, tinuturo mo yung aral mali eh. Wala sa Biblia eh. Eh, manloloko ka talaga. Paano ngayon sasabihin ko sa'yo na maliligtas yan? Sa tanong mo sa akin, kapatid, na ang sabi mo, paano ko mapapatunayan lahat ng pastor sa buong mundo ay mali ang tinuturo ng mga pastor mapunta sa impyerno? Hindi ko naman kailangan patunayan mali tinuturo nila eh. Hindi mo na kailangan patunayan, kitang-kita mo namang mali eh. O, sabi, tanong mo nga sa akin, sabihin mo nga sa akin, tama ba turo ng pare na paluhurin yung mga tao sa rebulto? Tama ba yon? Ganon? Dahil mabait yung pare sa akin, ligtas na yon. Ay, hindi totoo yon. Mali yon, maling hatol yon. Wala sa hustisya ng Diyos yon. Hindi dahil sa ginawang ka ng mabuti, eh, paniwalaan mo nang maliligtas. Ang kailangan sa gawang mabuti, kaakibat na aral na totoo. Pero kahit ano pang buti ang ipakita mo, pero ang itinuturo mo'y aral na mali, ano ang sabi ng Diyos? 1:19 ng unang Korinto.
Sapagkat nasusulat, "Iwawalat ko ang karunungan ng marurunong at isasawala ko ang kabaitan ng mababait."
Sabi ng Diyos yun, di ako may sabi nun. Kahit gaano ka pa kabait, tarantado yung aral mo, hindi ka maliligtas. Pero kahit ano pa sabihin ng taong masama ka, tama naman ang itinuturo mo, eh, maililigtas mo ang tao. Kasi ang makakapagligtas sa tao yung tamang turo eh. 4:16 ng unang Timoteo.
Mag-ingat ka sa iyong sarili at sa iyong turo. Manatili ka sa mga bagay na ito, sapagkat sa paggawa nito ay ang iyo ring sarili ang ililigtas mo at pati ng mga nagsisipakinig sa iyo.
Ang makakapagligtas sa nakikinig sa isang mangangaral, yung turo niya, na turong totoo. Sabi ng Diyos kay Timoteo, mag-ingat ka sa sarili mo, mag-ingat ka sa iyong turo, sapagkat sa paggawa nito, sarili mo ang ililigtas mo, pati ang nakikinig sa iyo. Kaya ang kaligtasan ng mangangaral at saka anong inaaralan niya, nandun sa turo.
Na maingat na itinuro, hindi pa daskul-daskul na kung saan-saan pinagagilap, kagaya ng mga paring Katoliko. Ngayon, eh pagkababait ng pare, may maliligtas ba? Na pare na sa tinuruan ng mga miyembro lumuhod sa Diyos-Diyusan? O ikaw ngayon ang humatol? Kung ibabase mo ang sinasabi sa salita ng Diyos, anong hatol mo? Ligtas ba yung mga papa sa Roma? Na pinaluluhod yung kanilang mga miyembro sa mga karumal-dumal na mga Diyos-Diyusan? 4:3 ng unang Pedro.
Sapagkat sukat na ang nakaraang panahon upang gawin ang hangad ng mga hentil at lumakad sa kalibugan, sa mga masamang pita, sa mga paglalasing, sa mga kalayawan, sa mga kayamuan at sa kasuklam-suklam na pagsamba sa mga Diyos-Diyosan.
Eh kasuklam-suklam pala yung pagsamba dyan sa mga ginawa ng kamay ng mga tao. Eh pinaluhod mo ang mga tao dyan. Kahit kano ka pa kabait, kasuklam-suklam ka sa Diyos. Eh ligtas ka kaya?
Magkaroon na lang po ng kanya-kanyang respeto sa paniniwala.
Respeto?
Opo.
Ay masamang respetuhin yung mali. Masama yun. Pag walang kukontra sa mali, lahat ng tao maniniwala sa mali. Tandaan niyo yan. Ngayon, ano ang batayan ko? Na masama na yung mali, eh, hindi mo kukontrahin. Bakit ganon? Ba't ko sinasabi yun? Pag mali, dapat punahin. Pag mali, dapat sawayin. Pag mali, dapat pigilan. Kasi sabi ng Diyos eh, 3 G's ng Tito. Pakinggan niyo.
Ang taong may maling pananampalataya, pagkatapos ng una at ikalawang pagsaway ay itakwil mo.
Ipinapasaway ba yung mali? Sabi nga ng Diyos, pag mali ang pananampalataya ng tao, sinaway mo ng una, sinaway mo na ikalawa, itakwil mo na. Biya mo na siya. Ayaw niya ng tama, gusto niya mali eh. Pero ipinapasaway ng Diyos. Sawayin mo. Paano sasawayin? 1:13 ng Tito.
Ang patotoong ito ay tunay dahil dito'y sawayin mong may kabagsikan sila upang mangagpakagaling sa pananampalataya.
Tamo? Pero tungkulin mo kung mangangaral ka na sumaway. Basa, ikalawang Timoteo 4:2.
Ipangaral mo ang salita. Magsikap ka sa kapanahunan at sa di kapanahunan. Sumawata ka, sumaway ka.
O kita mo? Utos ng Diyos sa mangangaral yan. Sumawata ka, sumaway ka. O eh, pag sumasaway ba, mali? Eh, ba't hindi na lang ika natin igalang ang pananampalataya ng isa't isa? Eh kung mali, ba't ko igagalang? Ibig mo sabihin, ang paniniwala mo si Kristo tao. Ha? Tapos sabihin ko, ginagalang ko yan, amen. Ganun ba? Pag sinabi mo si Kristo tao, sisigaw ako. Hindi tao si Kristo, kundi nagkatawang tao.
Yun ang sasabihin ko. Nag-uumpisa na ang labanan. Bakit? Eh gusto ng Diyos na gano'n eh. Para ang tao mailigtas sa mali. Ganun yun. Eh kung ako makikipagkaibigan lang, hindi na ako magsasalita. Pero hindi ako naparito para makipagkaibigan kahit kanino. Kahit magalit kayong lahat sa akin, sasabihin ko yung ipinasasabi ng aking Diyos na kinikilalang nasa langit.
Kung ang relihiyon ninyo ang tunay, ano ang batayan ninyo sa Biblia? At bakit po marami kayong kaaway?
Ganito po ang sagot, kapatid. Yung tunay na relihiyon, marami talagang kaaway yun. Pakinggan nyo sa Mateo 24 at ang versikulo ay 9 hanggang 10.
Kung magkagayoy ibibigay kayo sa kapighatian, at kayo'y papatayin, at kayo'y kapopootan ng lahat ng mga bansa dahil sa aking pangalan.
Kaya sabi po ng ating Panginoon Kristo, yung mga Kristiyano kapopootan ng lahat ng bansa. Pagka kayo walang kaaway, hindi kayo totoong sa Diyos. Yung totoong sa Diyos, may kaaway po yun. Marami pong kaaway yun. Alam nyo kasi, conforme yan sa relihiyon eh. Yung relihiyon walang kaaway, kasundo lahat, kasi natatakot yung makipag-away. Eh ang Kristiyano po nakikipag-away yan sa pananampalataya. Pag mali, tinututulan ng Kristiyano. Sabi nga ni Pablo sa 6:12 ng Efeso, pakinggan nyo.
Sapagkat ang ating pakikibaka ay hindi laban sa laman at dugo, kundi laban sa mga pamunuan, laban sa mga kapangyarihan, laban sa mga namamahala ng kadilimang ito sa sanglibutan, laban sa mga ukol sa espiritu ng kasamaan sa mga dakong kaitaasan.
Yan po, nakikipagbaka ang mga apostol. Talagang may away naman talaga eh. Pagpadating sa pananampalataya, pag itinataguyod mo yung totoo, magagalit sa iyo yung mali. Hindi ko konforme sa iyo yung mali. Kaya magkakaroon ka ng kaaway. Eh, sabi ng Biblia kasi, ang pakikipagbaka, hindi naman panlaman at pandugo, hindi naman patayan, eh, hindi naman suntukan, pero laban ng wika sa mga kapangyarihan, laban sa mga pamunuan, laban sa mga namamahala ng kadilimang ito sa sanlibutan, laban sa mga ukol sa espiritu ng kasamaan sa dakong kaitaasan. Kaya yung mga Kristiyano, nilalabanan nila yung maling aral. Pakinggan nyo sa 2 Korinto 10:4. Ito po sinasabi.
Sapagkat ang mga sandata ng aming pakikilaban ay hindi ukol sa laman, kundi sa harapan ng Diyos ay may kapangyarihang gumiba ng mga kuta.
Na siyang gumigiba ng mga maling haka at ng bawat bagay na matayog na nagmamataas laban sa karunungan ng Diyos.
Ayun. <laughs> Ang pakikipaglaban ng mga apostol, gumigiba ng mga maling haka, ng maling aral, ng bawat bagay na matayog na nagmamataas laban sa karunungan ng Diyos. Kaya po nakikipagbaka talaga ang mga Kristiyano yung maling aral. Diba? Kung minsan nga, pati nga yung kasambahay mo pa, pwede mo pang makaaway eh. Pakinggan nyo sa 10 ni Mateo.
At ang magiging kaaway ng tao ay ang kanya ring sariling kasambahay.
Tamo, pagka ikaw ay sumunod kay Kristo, pati kasambahay mo, makakaaway mo. Ganyan po ang relihiyon eh. Pag yan ay tumalab sa kaibuturan ng isang tao, kahit na mali, hirap na hirap na siyang iwanan. Kumbaga, meron ng sentimental value sa kanya. Kahit mapunta siya sa impyerno, okay na siya ron. Eh, ako hindi ganun paniwala ko. Pag may nakapagpatunay, mali yung paniwala ko, iwanan ko rin yun eh. Kahit na halimbawa, 1 linggo na lang, natitira, maghuhukom na, iiwan ko yung paniniwala ko kung mali. Dahil po, hindi ka maliligtas kung mali eh. 22, 29.
Ngunit sumagot si Jesus at sinabi sa kanila, "Nangagkakamali kayo sa hindi pagkaalam ng mga kasulatan, ni ng kapangyarihan man ng Diyos."
Ayan. Yung pong pagkakamali, bunga ng kawalang malay sa kasulatan yun eh. Nagkakamali kayo sa hindi pagkaalam ng mga kasulatan.